Ito guys, balik adventure uli. At labahita god ang unang nagpakita. Nakasilong sa corals. Ayun, gitik. Iba man yung labahita bad, nagdidilaw-dilaw ang kulay. Hanap uli. Ops, kanuping. Ayun, gitik. Masarap na isda ito, lalo na at sariwa. Hanap uli. Talagbago dalawa, dubulin ko. Ayun, gitik ang isa. Yung isa, buntot ang tama. Magagandang klase ang isda dito. Mga first class. At ito, manitis. Yung paborito ko itong manitis. Ayun, gitik. Maganda ang pulso ko ngayon. Hindi pasmado. Ito yung manitis na masarap ihawin. Paborito ko ito. At may dalagang bukid na sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Aba, maganda ang mga patama. Piling-pili ang mga isda dito. Magandang klase. Manitis na sa ilalim ng corals. Hindi gumagalaw. Ayan, sapol. Masarap na luto sa ganitong manitis, paksiw at prito. Bagong ispat lang ito na daanan namin. Danggit. Nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Maliit lang na ispat ito. Mga dalawang oras, maiikot na namin ito ng langoy. At ito, danggit pa. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Ay, hamal na yan, kasauli. Ayun, gitik. Umuulan ng gitik dito sa ilalim ng dagat. At ito, danggit pa, dalawa. Ayan, sapol. Nakaalis pa yung isa. Ando na, pumunta na sa malayo. Nagdire-diretso na. Sayang. Di bali, hanap na lang tayong iba. Sana may kupapa at balatan dito. Ito, kanuping. Hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Sawa ako ng kagigitik. Ganito pag hindi umahawak sa bao, walang mintes. Hanap uli. Ohoy, kulambutan. Lumalaki na ang kulambutan ngayon. Kukunin ko ito para maiulam. Estimate ko nito mahigit isang kilohin. Kasya na ito sa amin. Kukunin ko muna, makatikim man lamang ng kulambutan. Ikakalamares. Damputin ko na lang. Hindi ko napapanain. Oops! Huli ka! Kala ko, hindi makukuha.
Makakatikim ng inakay ko ng kalamares nito. Mga September, meron na nitong dalawang kilohin or tatlo. Malapit na naman ako nitong mapalaban sa mga malalaking kulambutan ngayong amihan. May alatan dito, sumuot sa ilalim ng corals. Andyan lumabas. Ayun, sa pole. Ito ang isdang maalat ang pangalan, pero matabang ang laman. Prito ang magandang luto dito. Hanap uli. At ito may kanuping, nakatago sa bato. Ayun, gitik! Labas ang kanuping dito. Talagbago ang madalang. Hanap uli. Ops! Kanuping pa. Ayun, gitik! Ito man ang kagigitik. Maganda ang pulso. Hindi nakakahiyang ipana. At ito, may danggit. Ayan, sa pool. May isa pa sa parting unahan, lumalangoy. Buti at mabagal ang langoy. Kasamuna. Hinto para maganda kang patamaan. Ayaw, sa pool ang tubig. Ay, habal na yan. Pumunta sa kasama ko, yari ka dyan. Kupapabalatan, labas na. Para makadilin siya ulit ng pandurdugtong. At ito, may manites. Ayan, sa pool. Manites, timbungan or salmonite kung tawagin dito. Hanap uli. Hanap lang ng hanap. Ito, manites pa. Kulay dilaw ang kulay. Ayun, sa pool. Oops, aso. Ay, hamal na aso na yan. Nawala na nga ang manok, aso naman ang pumalit. Ganda ng kulay. Kulay ginto. Hanap uli. Ops, alatan, labas ang ulo. Sige, dumungaw ka. Ayun, gitik. Sa pool, sa sentido. Pag ganito ang isda, magandang tiyaga-tiyagaan ito. Sigurado na naman ito ang pandurudugtong bukas. Hanap uli. Oy, umang, may kinakain. Muse. Masarap itong musing ito na ginagataan tapos may dahon ng malunggay. Inunahan ako ng umang. Malaking umang na ito at nakayang patayin yung muse. Hamal kang umang ka, inunahan mo ako. Paborito ko yan. Iwanan na natin, ipaubaya na natin sa umang. Kinakain rin ang umang at masarap daw. Hindi pa man ako natikim nito. Ops, maya-maya.
Ayan, sapol. Kapresyo lang ito ng mga kanuping. Solid, samaral at danggit. Sabaw ang masarap na luto dito. Hanap uli. Ito, kanuping. Hindi gumagalaw, sigurado na ito. Ayan, sapol. Sige mga kanuping, labas lang ng labas. At tsatsaga-tsagaan ko kayo. Para may panibago na naman pandurudugtong. At ito may punong nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng alatan. sixty hanggang seventy ang bilihan. Hanap uli. Oy, balatan! Wow, malaki! Sigurado na. three hundred. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. Ito ang balatan na tipong kung tawagin dito. Hanap uli. Hanap lang ng hanap. Kanuping. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun! Gitik! Sawa ako ng kagigitik. Ito, kanuping pa. Kasamuna. Ayun! Gitik din! At ito, may kanuping pa. Nakatago sa corals. Nakatalikod. Ayun! Gitik din! Tatlong isda. Gitik ang tama. Ngayon lang ito nangyari. Karamihan na tira gitik. At ito, dalagang bukid. Ayun! Gitik! Siguradong hindi na ako pagtatawanan nito. At karamihan kong tira, gitik. Hanap uli. Ops! Kanuping pa. Sigurado na ito. Ayun! Gitik! Hala! Walang humpay ng kagigitik. Nakabawi man. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Ito, may alatan. Maganda at maamo. Ayan, sapol. Karamihan sa alatan at punong inuulam lang namin. Kapag marami, ibinibinta. Langoy uli. Langoy lang ng langoy. Kahit makabangga, langoy pa din. Oy, balatan! Wow! Malaki din! three hundred again. Thank you uli, Lord. At nakadalawa ng malaki. Kwartang linaw na ito. Sana may kasama pa. Ay, balatan uli. At malaki din. Malaki na. Makapal pa ang laman. Again, three hundred. Ayos, sa balatan pa lang. Sigurado na ang pandurudugtong. Hanap uli at baka meron pa. May isda dito sa ilalim ng corals. Kanuping. Yari ka.
Ayun! Gitik! Nakachamba man ng mga patama. Karamihan gitik. Minsan lang ito mangyari. Hanap uli. Ito may kanuping pa. Sana magitik din. Magalaw pa. Ayun! Gitik! Malakas ang tsamba ko ngayon. At karamihan, gitik ang isda. Langoy uli. At ito may nakita pa akong kanuping. Nasa ilalim ng bato. Sigurado ka na? Ayun! Gitik! Maganda at hindi sa bato tumatama ang pana. Walang makakatawa ngayon. <laughs> Ito, solid. Yari ka. Ayan, sa pole. Ito ang nagpapahirap sa akin, solid. Karamihan pagpapana ako sa bato na tama. At ito, may solid pa. Pasiguruhin ko na ito. Ayun, sa pole, ang tubig ay hamal na yan. Sa uli. Yun lang, nakapunit pa. Tatawanan na naman ako nito. Huwag kang gumalaw at kaya pag hindi tumatama. Ayun, sa pole na naman ang tubig. Nakakahiya na naman ito. Maakyat na ako sa bangka.
Malalaki ang balatan dito. Pa isa-isa lang.
Shout out kay Joel Amor from Masbate City. At shout out rin kay Alan Coralde. At shout out rin kay Ricky Almoguera from Imus, Cavite City.
Ayun o.
At shout out rin kay Jim Dulay from Bulan, Sorsogon.
Ito, lalaking tipong.
At shout out rin kay Rins Palilio. At hanggang dito na lang muna ang una naming dive at nag-dive pa kami para madagdagan itong huli.
Palileo.